Hi everyone. Ayun guys, may ano tayo dito guys, may ano tayo sa social media. May share ako sa inyo na ina-add ako sa group nito guys. Tapos bibigyan daw tayo ng bayad pag mag-ano tayo dito sa link nila na i-follow natin yung mga Mr. DIY, Adidas, at saka yung Nike. So lahat mga branded guys, ano siya nasa TikTok. So iba talaga pag ano. So ganito siya guys. So yan, yung mga yan is ano siya, yung mga link na ibibigay nila. So kailangan i-search natin sila sa TikTok. Tapos pag ano natin yan, yan ang i-ano natin sila i-follow. So yan, ito lahat-lahat na yan. After na pangatlong task, pag natapos natin silang ma-follow sa TikTok, so magbayad sila sa ano, i-transfer lang nila sa ano, sa bangko. So after nito niyan, so ayan, ang dami namin sa ano, ang dami namin yan sa GC. So hindi ko kilala yung iba kasi bigla lang akong ina-add doon. So hindi naman ako nagbigay ng mga number kahit hindi, basta hindi ko kakilala. So ayan na siya guys, yung mga TikTok traffic, recruitment, mga ganyan, tapos pre-order sales list. Yun ang mga ano sa social media ngayon, parang manggamit sila ng mga tao. Tapos pag matapos mo silang ma-follow sa TikTok, ayan, mag ano na yan sila, i-transfer nila. Tapos after pangatlong task, mag-ano ka, mag-ano naman dito, mag-donate. So after na naka-donate ka niyan, bago sila magbayad sa iyo, bali i-transfer din nila sa bangko. So okay lang siya kasi maliit lang man ang donation. Pagka ano na naman, pagka next na naman, magbigay na naman sila ng mga ibaba na naman doon sa group chat. Kailangan na i-follow talaga siya lahat, sundin ang mga rules nila kung ano ang ipagawa nila para mabayaran kanila. So ayan, ayan sila, o ayan, yung mga yan. Ayan, naka-transfer yan guys. Kasi may ano na siya, 120 ringgit. So malaki na siya kaya sa donation lang yan siya guys. Mas malaki pa ang donation kaysa ibabayad sa'yo. <laughs> Kaya nagtaka na ako dyan. So pang ano lang ako guys, pang 15 na task. Hindi ko siya tinapos. Kasi sobrang laki na, nasa 200 na siya. Pag sa atin, sa piso siya is nasa 2,000 piso na yung donation.
Tapos ang ibabayad sa iyo is nasa ano lang, nasa ano ba yun, 30, so mga nasa 500 o 300 o 400 pa lang ganun, 400 pesos o 500 pesos. So mas malaki pa yung donation, di ba? So ganyan na, ito na yung mga ano ko, ito na yung na ano ko na task. At sa first na mag-ano ka sa task is syempre magbayad sila sa iyo. Tapos mga 6 ringgit siya, so mga nasa 300 o 400 ganun. So after na pangatlo na task, na 15 task na siya, hindi na ako na ano. So ayun lang guys for today's video, at saka sana matutunan nyo ito. So God bless everyone and bye-bye.